Maayong adlaw, mga higala. Kini si Aljun Laranjo from Albis Vlog. Karong adlaw, mga higala, atong pangitaon si Ma'am Rubilin na usa ka inahan na ang iyang anak na sakit ug nagpatabang kini sa atong higala sa Brigada News Mati. Mga higala, atong ihatod kaniya ang atong gagmay na hinabang nagikan sa atong mga partner. Tara, atong sayraw ng istorya ni Ma'am Rubilin. Maayong buntag sa tanan, this is Aljun Larano from Albis Vlog. And karon, mga higala, atong ma-interview si Ma'am Ruvilin. Siya tong na-interview pod sa Brigada News FM na nahimo pong tulay ang Brigada News FM para matabangan ug ma-reach out nato si Ma'am Rubilin tungod sa iyahang anak. Ma'am, pwede nimo ma-share sa mua kung unsay nahitabo sa imong anak po?
Kuan, kumbulsyon na siya, sir, yung kurog tanan yung lawas mo na iya, sir, hindi na siya kahinumdum.
On 17 years old, tama po?
Yes, sir.
Nag-eskwela ba karon siya, ma'am?
Gahapon eskwela, wa man siya klase ron, sir.
Pero dili ba delikado sa iyaha ang pag-eskwela ba si atakihon siya during sa pag-eskwela niya?
Pamudjol gani daw siya sa eskwela niya, di man siya gusto mamudjol, pero mag-inom siya tambal, ara-arang, kainom siya tambal, di siya atakihon kanang mahutan siya tambal ba.
Okay. Sige lang, ma'am, kay as of now sa akong nahibal-an aduna nay naliko mga to ang higala na sa Brigada News FM, ano na sila yung mga aksyon na para mapadala sa ospital ang imong anak. Ug kami pod sa Alvis Vlog, gipangita jud namo ka, no. <laughs> Bisag asa jud mi naabot, nasaag nami in basa pa jud mig ulan, pero muna ani man jud, ma'am, kay gusto jud namo mo tabang. So ma'am, basig na kay gusto ipanawagan sa to mga followers na of course para pod sa imong anak, para sa kayuhan sa imong anak, ma'am.
Nawagan unta ko nga tabangan akong anak kay sige siya atakihon sa eskwelahan ba, nag-uol na kayo ko anak.
Sige po. Karon ma'am, dili na namo langanon pa, no. So nami dala na bugas para sa imuha. So partner nato ani, of course, ang opisina sa to ang Governor ninyo Sotero L. Uy, kauban ng Alvis Vlog. Nagpadala mi og bugas para sa imuha, ma'am. Og dili lang kana, ma'am, napod may ginagmay na cash, no. So okay lang, bahala ginagmay.
Okay ra, sir, salamat tayo. Salamat sa inyo, sir. Tabangan ko Sa akong anak, sir.
<laughs> Okay ra na, ma'am, ayo pa.
Goal kayo ko anak, sir. Gusto nang kumana sa ospital.
Sige lang, ma'am.
Daghang salamat sa inyo, sir. Kay gamay pa na siya ako nang katiman kaya akong bana. Wala naman na siya may gatiman na, biyaan na may gagmay pa na siya.
Ayan, so guys, ato ang mga higala na followers. Kami manuktok sa inyong kasing-kasing na basig naa pa mo'y pwede na mahatag hinabang sa anak ni ma'am o para kay ma'am o sa ilang pamilya. Pwede ninyo may direct hatod diri sa Barangay DSL sa Kalaparan or connect mo diretso sa ato ang higala sa Brigada News, mahatod diretso pod ang inyong hinabang. Ate, sad kay kuno, kabalo ko nasakitan jud ka, te, sa panghitabo sa imong anak. Kabalo ko na taas imong pangarap sa imong anak.
Yes,
No, taas jud kayo. Unsa may plano nimo, unsa may pangarap nimo sa imong anak pagdako niya, te? Na ba kay gusto na course na ipakuha siya pohon?
Pangarap ko ana, sir, makahuman jud sa eskwela. Di jud gani siya mo absent, sir. Sa sige jud siya mo eskwela.
Okay, so guys, mao ni no si Ate Rubilin in taon, te. <laughs> Ay sa Ate Rubilin kay ano naman, te, ay relax lang, te. Pwede taong hilak ni ate. Sige te, bili na mo sa muha ang kining bugas man nila makatabang sa inyo ha. Dili na mo mag sige pinalit og bugas, no. And of course, ate, nasa na to? <laughs> Nami ibilin pod na ginagmay pod na cash, te, gikan na sa Alvis Vlog og sa kay Governor Niño Sotero L. Uy. Pwede ba ka manawagan o magpasalamat sa atong mga followers na andam mo tabang kanimo?
Daghang kaayong salamat sa inyo. Gitabangan ko ninyo.
Sige lang, ma'am, no, atong paningkamutan na through ani sa Alvis Vlog mas madaghan pa ang moabot na tabang sa iyo para sa iyong anak ug atong iampo, ma'am, na unta si Richard maulian pinaagi sa tabang sa mga tao na adunay malumo na kasing-kasing na andam mo tabang sa inyo ha. Sige ma'am, daghan kayong salamat.